Three, two, one.
Ayan, magandang magandang umaga mga kasuki. Ngayon ay araw ng Lunes. Ito na naman tayo sa Imus Market mga kasuki. Shout out, shout out sa mga katulad naming labor dyan ha. Meron tayo rito isang napakalaking tuna. Ilang kilo to, idol? eighty kilos mga kasuki. Isang piraso lang po. Ayan o. Ang nagbuhat nito mga kasuki ay apat na tao na dito sa ibabaw. Ayan po. Yan, sa mga bago dyan, baka naman sa mga bago nating kasuki, pa-like and subscribe ha, ng ating munting YouTube channel. Parang nangliit si Katuna Vlog dyan, oh. Ayan mga kasuki, abangan natin kung paano, paano yung gagawin ni Idol dito. Kung paano niya kakarnihin yan. Halos isang pwesto na po yung isang pirasong tuna. Ayan na, good morning, good morning. Happy Monday sa lahat mga kasuki. Grabe oh. Baka ano kaya ang laman nito mga kasuki? Tao na ata laman nito mga idol. Ayan po. Ayan, abang-abang tayo. Sa mga bago dyan ha mga idol, pasuporta ng ating munting YouTube channel, Makmakvera Vlog. Shoutout din at magandang umaga sa mga kapalingki natin dyan. Ayan, si Kapalingki mga kasuki, pakisuportahan nyo na rin po ang kanyang YouTube channel, Kapalingki Vlog. Ayan ha. Quality, quality. Ayan po mga kasuki. Bali, pinutol na ni Katuna Vlog yung buntot ng dambuhalang isda.
Yan, ganito po.
Ayan mga kasuki, buntot pa lang mga kasuki, pang-ihaw na.
Buntot pa lang ulam na, bade.
Grabe. Ganda ng laman, oh. Ayan, shout out, shout out sa mga kalebor dyan ha, sa mga katulad naming nagtatrabaho sa palengke. Shout out din sa mga nanguhuli ng tuna dyan ha. Kung sino man po ang nakahuli nito, jackpot si Idol. Galing pa raw pong Gensan yung tuna. Yung tuna nyo mga idol, nakarating na po dito sa Imus Market. eighty kilos daw po ang isang pirasong to. Ito po yung itsura ng tuna, baka may ano, baka may nakapanood na nakita tong tuna sa Gensan, no? Ayan oh. Grabe. Hirap na hirap si idol oh. Basic lang. Basic lang magputol.
Ayan na po.
Dari bukangan.
Ayun.
Quality, quality.
Quality, oy. Grabe ang laman mga kasuki, apla. Pero nadali yung apdo, oh. Kunti lang naman yan. Malayo sa bituka yan, no, idol.
Ano lang yan lang sila. Linis, linis.
Grabe, oh.
Sobrang laki ito.
Isang halos isang tao na ang katumbas niya, no?
Malaki pa sa tao to.
Ayun, no? Kahapon yung in-slice ni Katuna ng dalawang pirasong tuna, naubos na po. Dahil matao kahapon. Araw tayo ng linggo kahapon mga kasuki. Kaya kumuha uli si Bossing ng malaking tuna. Isang piraso pero solid na solid mga kasuki.
Sampu yan nandoon pa bangka. Sampu yan nandoon pa bangka.
Sampung piraso daw pala to mga kasuki. Isang piraso lang yung kinuha ni Bossing. Ayan po. Saan po ba ito nahango, Bossing? Saan lugar?
Oh, nagdinsan.
Gensan. Ayan. Taga Gensan pa nakahuli nito.
Jinsan yan. Kinawilan.
Kinawi lang to, ano? Oh.
Kinawilan.
Ginupit na po. Tinanggal na ang ulo at ang hasang at ang lamang loob. Yan lang. Parang napakabilis lang gawin.
Ah, datuguan kilo. Adi ko na. Jinsan.
Ayan na mga kasuki. Tatanggalin na po yung laman loob.
Maliit lang ang ano ko.
Ah, maliit lang ang bituka.
Ito ka.
Pag malaki, maliit lang bituka. Ganun ba yan? Ayun. Binaba na mga kasuki. Napakalaki raw.
Mga quality.
Ganda ng laman yan. Eh.
Liit lang ko ano. Ito ka.
Idol, ano masasabi mo, idol?
Wala akong masabi.
Walang masabi.
Mabut.
Nag-enjoy kasi kag nag-enjoy kagabi yan.
Mabuti ang kalagayan.
Ayan. Shout out mo yung mga tropa nating wala pa.
Shout out kay Boss Rico.
Ayan. Kay Boss Raquel, shout out din.
Share order.
Nalasing kagabi, may birthday nan, may birthdayan nga pala kagabi, na pumunta ba sila? Ayan yung buntot mga kasuki, oh, napakalaki.
Dito pa tayo dito naman. Pinakamalaki, pinaka-jumbo na
Yan, supportahan nyo rin ang kanyang YouTube channel mga idol ha.
ha?
Kapalengke Vlog.
Natin, meron na dito.
Tinanggal na ang pangihaw at pangsigang.
Mas malaki pa to sa atin.
Mas malapad pa nga. O, tingnan mo, tagong-tago na yung katawan mo. Oh.
Stick. Sobrang laki po, sobrang laki. So, mas malaki pa sa akin to. Ayan, pa-share na lang po ng atin mga ano natin dyan.
Ayan, oh. Sarap to pangihaw at sigang. Oh. Yan yung tinatawag na pangalan tuna, no, idol?
O, ayan, ayan.
Kasuki at saka si Katuna. Nagpapait na sa vlogger.
Bihira lang yan, pumasok ng ganyan. Mabuti lang na nagawa ni Ranjo kuha sa bangka.
Dapat gagaya, bagaron.
Ha?
Dapat gagaya.
Big size, no?
Kaya mga fifteen ka piraso doon.
Sarap niya pang kilaw at pang
Kuha na ra.
Kung kukuha ang inyong suki na maramihan two hundred kilos, ay two hundred slice, yari siya.
sashimi.
Ay, malaki ang isang <laughs> malaki ang isang hiwa eh.
Ay, hindi niya magpangalit paray da.
<laughs>
Mapapalaban sa isang slice, no?
Ang isang hiwa eh, may bagay.
Ilabas na yung isa na kuya. Yung isang ano.
Kung yun ang makukuha niya, malaki ang babayaran niya.
Ayan mga kasuki. May order na pala nito. Mayroon na rin palang suking nagbabagsakan. Ayan, okay na yan, idol. Tapos na po ba?
Ha?
Tapos na yan?
Oo.
Ayun, tapos na mga kasuki.
Ano pa yung pinakamalakan sa baba?
Grabe. eighty kilos mga kasuki. Isang piraso.
eighty kilos ito maganda ha?
Ayan, hanggang dyan na lang mga kasuki. Salamat po.
Pa-share na lang po tayo.
Uh, Diyos mabalos mga kasuki.
Share na lang, share na lang. Like and share lang po mga idol. Follow na lang, paki-follow na lang din.